Isang masayang araw po. Ito uli ang ating consolidated pen. Yan po, kabibigay lang ng damo. Kaya nakaipon ang ating mga inahin. At good news po, malakas nang kumain ng ating mga biik. Yan po, said na yung ating premium starter na ibinibigay sa kanila. Ito po, hindi bagong biik. Yung matatanda po natin ito na mas maliit. Anim po sila na galing dun sa ating kabilang kulungan na yan. 50 po yung mga biik na ilinagay dyan. Masyado po nadadaig itong maliliit sa pagkain. Kaya pinahuli ko po uli. Ang ano ko nga lang ay huwag sana makidede sa mga inahin naman dito. Makikihalo po sila. Yan. Kasama sila sa pagkain ng ating starter feeds. Hindi ko naman po nakikitang nakikidede sa ngayon sa mga inahin natin. Yan po yung ating mule foot na inahin na siya na lang ang payat dito. Pero nasampahan na rin po yan. Galing po sa Sampaloc Pen nga yan. Hindi po dating kasamahan nitong ating matatandang inahin. So mas bata po yan. Yung pagbubuntis niya po ngayon ay third parity pa lang niya. So bata pa po yung ating mga yung inahin na yan. At yung last batch po natin ng mga biik dito, nakikigala na rin po, kaya magkakahiwalay. Pero yung pong, yan po, kasama dyan yung iba, huhulihin namin bukas yan para po maturukan ng RespiSure. So ngayon nga po, kasama dun sa ginagawa kong bagong approach or pagpaplano ng immunization, yung pong RespiSure, pagtsatsagaan na namin iturok at 14 days para po maagang maibigay. Kasi nagtuturok po ako ng RespiSure dati, kuminsan isang buwan na yung mga biik. Baka yun po ang dahilan kaya nakapasok pa rin ang pneumonia at marami tayong namatay na mga alaga.
Kasi po, ang talagang recommended ng RespiSure, pag RespiSure 1 ay 14 days po. Pag yung RespiSure 2, 14 days, pagkatapos po after 7 days ay magbibigay ka uli. Dahil nga po medyo mahirap hulihin ang ating mga alaga, yung RespiSure 1 na ang ginagamit ko para minsan lang po ang bigay kahit na medyo mas mahal siya. So, yan po yung iba pa nating mga inahin. Mas mga heavy pregnant na po siguro ang mga ito. Kaya hindi sumasabay dito sa ating mga nakaanak na mga inahin at hindi pa po masyadong malalaki ang tiyan ngayon. Pero karamihan po sa mga ito ay may mga kasta na. So yun po ang isang, balik lang po ako sa topic, yun po ang isang binabago ko ngayon dito na pagtsatsagaan na po namin iturok ang RespiSure kahit na maliliit pa po yung mga biik para po mas mabigyan sila ng protection. Kasi yun pong RespiSure, basically, ang ginagawa niya ay ipe-prevent yung mycoplasma para po hindi na makapasok sa katawan ng alaga. Yung mycoplasma po kasi ang nagsisilbing susi para magbukas ng immune system para sa iba pang mga mikrobyo na pumasok. So yan po ang ating consolidated pen. Silip po tayo dun sa mga iba pa nating palakihin. So ito po yung mas mga nakababata nating palakihin. Dito po hinuli yung maliliit. Masyado po naargabyado sa pagkain. Pero yan po, may ilan pa ring maliit na naiwan dito. Pero mas lumalaban po sa kain ang mga ito. Kaya ang isa ko pa pong binabalak na pagbabago ay baka liitan ko ang mga gagawa pa po ako na mas maliliit na ranging pen. Hindi na po ako maglalagay ng mga 60, 70 sa isang pen. Baka limitahan ko po ng mga 20 hanggang 30 ang mga laman ng susunod na mga kulungan natin para po magkakasize halos yung ating mga ilalagay. So dagdag lang pong pakainan ang aming gagawin. Mangangailangan tayo ng dagdag na pambakod. Pero mas maliit pong mga pens ang aming gagawin sa susunod para po maging mas efficient din ang ating pag-aalaga at mapili po yung mga magkakasize na mga baboy. Para po yung mga fast grower magkakasama, yung mga slow grower medyo magkakasama din, para po hindi naiiwan sa kain at yung mga maliliit ay mas madali po nating mapalaki na hindi sila naagawan ng pagkain nung malalaki na. So ito naman po ang ating mga mas nakababatang inahin galing po sa second breeding pen. Ayan po si Puti. Yan po si Pula. Yan po si Batik, kaupo, kahiga pala. So ito na lang po ang natira nating mga inahin galing dun sa ating second breeding pen. Mga 15 na lang po ang mga inahin nating ito. <clears throat> So ang kasama po nilang boy dito ay yung anak ni Bobby, isa pong Pampanga native cross Quezon Black. So yan po yung huling mga biik na inianak dun sa likod. 10 pong magkakapatid yan, 4 na brown at 6 na itim. Pero yung isa pong itim maliit, 2 araw po ako hindi nakapunta sa farm. Hindi ako sure kung buhay pa po yun. So yan po ang grupo natin ng mga inahin na galing po sa second breeding pen. At dito po sa dulo ay ito ang ating 54 or 57 heads po ito na mga palakihin. So dito po tayo kukuha ng ating mga pang-out ngayong December. Maliban po dito ay meron tayong tatlo dun sa fourth weaning growing at yung 17 po, may mga 10 tayong makukuha doon dahil may 5 pong magagandang babae doon na ititira kong gagawing inahin. So yan po ang ating mga pang-out ngayong December.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.